May vehicular accident. Daanan natin, malapit lang sa amin eh. Up, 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 up. Saglit, saglit. Ayun pala, sa kabila. Dumbbell. Anyari?
Ano kuya, nag-overtake na tay.
Kumusta? May malay?
May malay naman.
Ah.
May malay. Hindi, hindi ko nga pinagalaw.
Boss, kaya mo yung galaw? Ano masakit sa'yo? Ano masakit sa'yo? Itong palang? Saglit.
Baliktad? Kaya magbaliktad ito eh.
Kaya mo pumihit?
Kaya, kaya, sige, sige, baliktad mo.
Sige, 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 sige.
O, kaya. O.
Naapaka mo daw. Apakan mo nga. Kaya, apakan mo.
Sige, baba mo na.
Apakan mo.
Chip.
Up, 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 wag na, wag, wag mo na pilitin, wag mo na pilitin. Immobilize yun na lang muna, doon na lang yung assess sa ano.
Mo ako?
Tara, buhatin na natin. Kahit di yun. Di na, di na, di na. Apat naman tayo. One, three, one. Oy, oy, oy. One, two, three, go. Kapit lang naman.
Yung ano, yung yung
Saka nyo pagilid, uh, i-assess nyo na mabuti. Hmm, tara, pasok na tayo.
Sabi ko na eh, kaya traffic eh. Thank you.
Dahil, basura, doon sa, ano, sa loob ng ano. Sir Tajing, punta na ako.
Kuya, pakidalhan nyo.
Ay! Andiyan pa lang po, i-assess lang po muna, sir.
Oh, yes, kasi nag-aapura daw kasi makipa, magpapabaksin.
Oo.
Say, dapat nagtitinong pare.
Sige, may pulis naman na po. Kausapin niyo na po yung pulis. Si Mike.
Ba, full face helmet na! <laughs>